Biglang sumakit.
Oo, tapos biglang sumakit. Tapos pagka bumaba ko na sa umaga, medyo masakit eh.
Pre, haplusin mo nga, may namamaga rito yun. Bago na yung nangyari yung pagta-tricycle, tricycle. Bukod doon, may nararamdaman pa ba kayong una noon?
Dati po ganun din.
Dati ganun din.
Pero madalang naman yun.
Alam nyo kasi yung pagka sa kaldag-kaldag lang ay naa-adjust na yung vertebral body nyo.
Oo.
Ibig sabihin, meron ng sira yung disc nyo. Kaya tinatanong ko kung meron ng ano, instances before. Sabi nyo, meron, pero
Dati pag nag dati pag nagbubuhat ako ng mga fifty kilos, yung pagkahapon medyo masakit.
yari na.
Oo.
Okay. Ngayon, sir, uh, iwasan nyo lang magbuhat ng sobrang bigat.
Oo.
Ngayon, pagka nasa tricycle kayo, hanggat maaari, huwag kayo magdadaan sa lubak. Ikaw ba nagda-drive?
Hindi. Pasahero ako eh.
Nako, yun ang problema.
Pasahero ako eh.
Problema sa driver eh.
Nagmamadali.
Higa kang patagilid, sir. Ayusin natin. Madali lang yan, madali lang ayusin yan. Ang problema, eh kung palagi naman kayo nagta-tricycle tapos lubak-lubak to sa inyo, paulit-ulit, higang patagilid. Eh, pero madali lang din ayusin to. Kailangan lang malaman nyo kung ano yung mga mas maganda mag self-research kayo. Ano yung mga this problem.
Oo.
Ayan, para relax lang. Okay, kabilang side. Tapos, kung napapanood nyo na ako, yung tinuturo kong ganyan, oh.
Pinapanood kita. twenty twenty-one pa eh.
Ayun lang. Oo.
Inaano ko nga anak ko dahil may A C L siya, natatakot.
Relax lang. Hindi naman masakit ang treatment ng A C L.
Ang sa
Depende kung namamaga. Relax lang.
o hindi naman namamaga na, pero nananakit daw.
Tihaya. Tsaka huwag kayo agad mag-assume na A C L kayo. Depende yan.
Hindi, meron na akong ano, meron na siyang ano, A C L.
Ano nakalagay? Ayun, pwede na yun. Ano nakalagay?
Eh, papakita ko mamaya. Baka, baka man, oo.
Complete torn A C L?
Oh,
Pag torn A C L na, naku po. Pero basahin ko. Pag mga partial tear lang, kaya pa yan. Pero pag complete na, eh, alam nyo na, complete na nga eh.
Nakapagbabasketball pa naman, kaya masakit daw.
Sige. Ay, hindi pa yung putol. Nakakalaro pa eh.
Tear lang naman nakalagay doon, tear.
Oy, sana nakalagay partial tear. Pero pag, pag complete, wag na muna siya maglaro kung meron sira yung A C L niya kasi nga, madidiretsong putol yun.
Parang ganun, parang ganun lang.
Pero mas maganda makausap ko siya. Relax lang. Mas maganda makausap ko siya, sir. Kasi yung ganun, mas ma-advise ko siya na maayos, mas makaka-recover siya. Dapa ka, bossing. Kasi pag hindi siya naturuan ng tamang ano dyan, diskarte, yung partial na yon, alam nyo na kasunod nun, full na.
Sige, yan. Komportable kayo?
Ako.
Okay, sige, relax lang muna. Kamo, huwag matakot. Lalo kung di namamaga, madali lang yun. Tuturuan ko lang din siya ng diskarte.
Hindi naman ito namamag.
Pero kung nilala nyo, nilalaro niya, nilalaro niya, bossing.
Umawal.
Ayusin po yun. Sabihin niyo po yung tuhod niyo. Okay po. Sa tiyan po, sir.
Yan, lagay sa tiyan ng kamay.
Sa tiyan po.
Relax na. Inhale. Exhale. Oh, no, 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 no. Huwag niyo lalabanan. Huwag niyo ibabalik. Inhale. Exhale. Hindi, sir. Huwag. Ganito. Inhale. Huwag niyong gaganunin. Inhale, exhale lang. Okay. Inhale. Exhale. Yan. Ganun lang. Huwag niyong do-double bounce. Off, dyan lang muna. Kasi pag dinoble bounce niya, magbabago. Ang mahahatak dito lang.
Ah.
Kailangan yan. Mabilisan lang naman. Hindi na masakit yun. Pag nakaganyan kayo, may namamanid pa, makirot pa, hindi na.
Okay lang po.
Okay na?
Sa side view, medyo masakit.
Subukan mo tumay, sumabyo.
Meron pang konti.
Saan banda?
Dito pa rin.
Konti?
Oo.
O, sige, dyan ka lang. Kunti lang. Normal lang yun pag konti. Pag lipas ng three to four days, ayan na. Hilom na yan. Eh, so kasi si sir, nasaldak. Pasahero, ay sigurado. Akala ko ikaw ang driver. Pag pasahero ka, eh, problema, yung driver na. Pag lubak-lubak doon sa lugar nyo, hindi maiwasan.
Hindi, naglalakad na nga ako.
<laughs>
Malapit lang naman.
Oo, eh, tricycle makatag pag nasa loob ka.
Ano, pag nagagawa ng tayo, pagpapasaya, nandun na.
Pasahero, magmamadali.
Eh, para mula rito lang naman, ilang petrol, lakarin ko na.
O, eh, lapit lang. Pero kung ano, kung may ano kayo, uso ngayon yung e-bike, e-bike eh. Ma magaan lang ang takbo nun. Relax lang. Hmm. Sige, upo ka. Yan. Upo ka muna ng maayos. Obserbahan mo kung
Ito pa yung pero sa anak ko.
yan pala eh.
Pinagpipilitan ko ng isama rito eh, para maipa-schedule.
Hindi ano to, sir eh. Itong mga ganito, hindi findings to. Physical therapy request to. At tulad niyan, stretching, relief pain, spasm, reduce swelling, TENS, ultrasound, cryopathy, cryotherapy, isometric exercise, ano yung mga yan, quadriceps strengthening.
Pero may ano na siya, may ano siya yung M I R I.
Nasaan yung M R I? Hindi to M R I.
Nasa kanya. Kukunin ko lang pagka pumayag siya po.
Oo. Ito, ano to? Request to ng physical therapy.
Ah,
Kumbaga, yan yung inipinapaliwanag sa inyo. O, ganito gagawin natin. O, strengthening, isometric exercise. Yan yung mga yan. Pero ito, akala ko naman result na hindi ito.
pwede mo, pwede mo nang anuhin dito to. Kanya na.
Kaya kong bugbugin yun dito. <laughs>
Pinapakita ko na nga sa kanya yung nangyari. Ito, tulad niyan, yung ginawa mo rito sa kanya.
Hindi sir, meron taong, meron taong ano, meron taong nagtitiwala lang sa ospital. Meron taong nagtitiwala sa hilot.
Oh.
Meron taong, depende yan eh.
Pero pinapunta ko na dati dito eh.
Ano nangyari?
Parang bumunggo rito, sabi, sabi mo raw, ah, parang umano lang yan, parang nakisod lang, babalik niya. Ay, bumalik sa bahay. Mga ilang araw lang na, balik na eh.
Ano nangyari? Oh, ayun nga. Tama yung diagnose ko.
Yun ang sinabi niya, parang natisod lang yan. Di, sabi ko, natatakot ako, siyempre, parang naglakyo. Walang ilang, walang yan. Isang araw lang yata mahigit, okay na eh.
Okay na.
Oo.
Ay, sus.
Pinabalik ako eh, sabi niya, eh, nati, parang natisod lang daw ako eh.
Ina-assess ko. Ina-assess ko naman na maayos kung depende kung gagalawin ko.
Oo.
Pero kita mo, tama yung sinabi ko. O, tama.
Oo. Buti nga hindi ano, may si, si Mano ko sa una. Hindi ko lang babanggitin. Gustong kawitin dito. Eh, sabi, huwag na, pumunta ka na doon kako.
Eh, kita nyo, kita nyo naman.
Ipapasok yung kamay niya dito.
Ang mahalaga, tumugma yung sinabi ko. Hindi ko na kailangan puwersahin kasi nga, sabi ko, ano lang yan.
Oo.
O, di isang araw, dalawang araw.
Oo.
Nung, mm, ayos.
Wala, nakakain na ng maayos.
Ay, sus.
Sabi, buti na lang kako.
<laughs>
<laughs> Pwede, kakalikutin yung isa eh. Sabi, huwag na kako, doon ka na pumunta.
Pabalikin mo sa akin.
Oo.
Tuhod niya, ayusin ko. O, tingnan mo.
Siyo, salamat po.
Ay, yun niya mo na i-check mo na yan niyo.
Eh, dito nagaganon ko naman.
Okay na. Okay naman.
Pero pag dito, pagbabalik, eto medyo maganda-ganda na ngayon.
Ay, kasalanan niya. Malis. Dimonta kayo rito eh.
Kaya, salamat.
<laughs> Thank you.
<laughs>